Ah, what's up mga kabay? Isang magandang tanghali sa atin lahat. <laughs> Yan mga kabay, may gagawin tayo ngayon. Magpapauga tayo ng ah, tawag nito, kyat-kyat. Yan kasi yung nandito dati sa akin, ah, naibigay ko na mga kabay kasi yun nga may nanghingi. Ah, napanood niya yung mga video natin. Siyempre mga kabay, subscriber natin, hindi natin tatanggihan. Ngayon, ang gagawin ko, magpapauga tayo. Ah, para mapapakita ko rin sa inyo mga kabay. Ah, ano siya? Ah, may puno ako dito, hindi naman sa gano'ng kalakihan. Ah, mag, ano tayo mga kabay, cuttings, yung mga project natin ngayon, cuttings. Okay, puntahan na natin para makakuha tayo.
Five minutes later.
Mga kabay, oh. Yan, kunin na natin. Yun. Ito siya. Yun. Tapos. So mga kabay. Ay mga kabay, nakakuha na tayo. Yan siya. Bale, dalawa. Dalawa yung gagawin natin ngayon mga kabay. Yun. Ito siya. Yan sa mga kabay. Bale, tinanggal ko na to. Pinutol ko na yung ibang sanga. Yun ang gagaling dito. Ayan o. Yan. Bale, dalawa sa mga kabang, mga kabay. Bale, dalawa sa mga kabay. Ayan siya. Yan. Yung ano natin. Ah, galing sa cuttings na I C U natin. Dito nag, may plastic na akong dala. Tabi lang natin to. Ah, dito may plastic na ako. Saan ba yung plastic natin? Ito. Yung gagamitin natin. Yan, plastic. Ewan ko kung kasya to mga kabay kasi parang mas mahaba yata to. Ay, maiksi. Mga nagsisimula pa lang magpabuhay ng mga iba't ibang klaseng prutas. Ah, ganito lang gagawin nyo. Ah, sundan nyo lang ako. Yan mga kabay dito, ah, kumuha lang ako ng tubig. Yan o. Tapos, Ah, uh, yung ano mga kabay, pampaugat natin. Yay, tapon. Yung hormone, yan o. Pampaugat sa mga kabay, lagyan na natin. Kunti lang. Babad muna natin mga kabay saglit yung ano, yung ating items. Yan siya. Haluin natin. Kita ba? Yan siya. Lapit natin yung ating kamera para kita nyo. Haluin lang natin mga kabay. Yun, mabisang pangpaugat to mga kabay. Ang hormone mga kabay, ah, nabibili to natin sa Shopee o Lazada. Yan, pampaugat, kaso lang wala na siyang pangalan talaga. Ito siya oh. Parang pulbo. Yan. Parang pulbo yung laman. Okay, babad lang natin to. Yan siya. Uh, habang nag-ano ko dito, uh, prepare dito sa lupa, dito natin sa itanim. Yan, dito natin sa itanim mga kabay. Ito, babad na natin saglit. Ito. Oh. Bali dalawa mga kabay. Tapos yung plastic, hinanda ko na, kumuha na ko ng plastic doon, dalawa din. Dito natin siya ibalot. Yan siya. Ang ganyan lang mga kabay pagka magpauga tayo. Yan. Okay. Yung mga kabay, habang nagpababad tayo mga kabay, biyakin ko lang to kasi ito yung panglagay natin. Yan, dalawang stick. Ito siya. Tapos magkakape muna ako. Kape muna tayo mga kabay, ano? Kaya pag mga ganito paraan mga kabay, tiyaga-tiyaga lang talaga. Kasi mga kabay, pwede naman tayo sa cuttings uh, gumawa ng mga ganito. Yung itutusok na natin, tapos ilagay natin sa isang sulok. Ang problema, yun ang mga pagtatanim na tsamba-tsamba. <laughs> Pag tsamba-tsamba mga kabay, okay lang kung may mabuhay, okay lang din kung hindi. Pero dito sa paraan, itong paraan natin mga kabay, one hundred percent mag-uugat talaga yung ano natin, uh, pinaghirapan. Ito yung mga paraan mga kabay na ano, ito okay na siguro to. Uh, kita ba? Yan, kita pala. Kasi malabo yung kamera ko ngayon mga kabay. Pasira na kasi yung isa kong cellphone, yung Samsung. Kaya tiyaga tayo dito sa isang cellphone, yung Vivo. Okay? I simulan na natin. Ito pala mga kabay, yung lupa natin. Pakita ko. May mix sa ipa ng palay at saka compost. Yan. Hindi siya madaling matuyo mga kabay pagka may compost. Yan. Tingnan natin.
Para maisiksik natin mamaya. Yan siya. Huwag masyadong punuin. Tapos siyempre mamaya mga kabay, ipandilig din natin yung ano nito. Yung pinagbabara ng ano ito. Gawa na natin yung isa. Isa na lang. Siya. Siksik. Para sulit yung ano mga kabay. Hindi basta-basta matuyo. Kasi dito mga kabay, hindi pa natin kailangan na buhaghag na buhaghag siya. Tapos pangalawa, ah, masyadong haba. Saan ba yung cutter ko? First cutter. Wala yung cutter. Ito, sa likod. Masyado sa mahaba, putulan natin. Oh. Yun. Okay. Siyempre, tabi ko na yung ano mga kabay. Ah, ano natin, tabi ko na. Yung pinagmixan natin ng lupa. Ito na siya. Tapos siyempre mga kabay, ididilig na natin to. Yan. Kasi dito mga kabay, isang beses na tayo magdilig. Kaya basahin na natin ang husto. Yan na siya. Diligan na natin. Yun. Yan ang mga kabay, nadiligan na natin ang husto. Yan, yung dalawa. Okay. Yan yung isa. Siyempre, uh, gagamitan natin ng stick. Ito siya. Hmm. Kasi isa, ganun din. Para naman to sa kawayan mga kabay, ah, sa plastic mamaya. Hmm. Yan. Ganyan lang kadali mga kabay. Ang pag ano natin ng uh, kyat-kyat, pagpabuhay. Yan, lagyan na natin ng plastic mga kabay. Ito. Yan, I C U. I C U na natin. Straw. Kailangan ko ng straw. Yeah. Oh. Ito lang.
Tapos mga kabay, ilagay sa lilim ha. Huwag sa maarawan. Yan. Tapos yung isa. Yan. Throw ulit. Iyay. Sa lilim talaga natin ilalagay mga kabay. Okay na siya. Yan na siya. Yan. Bali dalawa. Yan, bali dalawa mga kabay. Yan siya. Naka-I C U na yan, parehas. Ang ganun lang yan mga kabay yung ano. Ah, pagpaano ng mga halaman. Kape muna ako ulit. Ah, may dumapa eroplano. Shout out sa lahat ng pasahero. <laughs> Basta dito mga kabay, yung ano, yan o, dami ko pang tanim dito. Oh. Yan. Ang dami pa natin tanim dyan mga kabay. Tapos ito yung mga ginamit nating ano, tawag nito, yung hormone. Yan siya. Tapos yung iba natin gamit dito, kompleto tayo mga kabay. Plastic, cutter, yun, mga kutsilyo, straw. Yan. Napakadali mga kabay, napakasimple ng mga paraan. Okay. Ah, mga kabay, mag-update tayo doon sa ano. Yan, mahigit na rin sa isang buwan, mga isang buwan yata at saka ano, ah, five days. Yan, ah, kasi ah, dito natin sa inano mga kabay, ah, dito natin sa linagay. Sina, ah, pinagsama ko na siya sa iba ditong in I C U. Yan, ito ibang I C U din to mga kabay. Ayan oh. Yung malaking ano, iwan ko kung buhay na yan. Yan, tapos may mga I C U pa tayo dyan sa loob. Sabay-sabay ko siguro mga kabay yung ano. Ay, ay. Ito, I C U din to. Ah, dali. Ito kasi sa mga kabay, oh, dalawa. Yan, ito mga kabay, hindi naka-I C U to. Ito yung pinagkaiba. Yan oh. Yan, hindi siya masyadong healthy. Iwan ko lang to. Ay, aray, aray. Sakit ang tuhod ko. Yan, ito yung isang I C U mga kabay. I-check natin bago yung ginawa natin mga kabay. Oops, hirap pagka isa lang talaga tayo mag ano mga kabay. Ah, uh, ang hirap. Ano ba to? Yan, i-ano ko na lang. Bababa. Uy.
Sus. Yay. Uy, ang healthy ng mga dahon. Oh, ito yung sinasabi ko sa inyo mga kabay. Yan oh. Mas green na green pagka nakalagay sa plastic yan. Basa pa yung plastic niya. Ito yung hindi. Yan, sinadya ko talaga yan mga kabay. Kasi pagka nag-update ako dito, ah, makikita nyo talaga, oh, tingnan nyo yung dahon. Pasensya na kasi masilaw dito. Saan ba ko Kristo na? Hindi masyadong mainit. Yan, kasi nandito may halaman kasi dito mga kabay. Tapos dito natin sa linagay. Ayan ako, nakikita nyo, grabe yung moist. Yan, yung parang mga ano, tubig sa loob. Yan siya. Yan, tapos ito yung ano, yan pa, may I C O pa. Diyan oh. Yan, kasi dito ako nag-ano mga kabay. Ito namang malaki. Ah, buhay na buhay na rin sa mga kabay, pero hindi to po, hindi ko to pwedeng buksan muna. Yan, tinubuan ng ng ano sa baba. Ah, damo, yan siya. Doon naman yung galing mga kabay. Yan, yun oh, pinutol natin, kinat natin yan. Ito, kinat natin, yan siya. Yan. Tapos ito sa mga kabay, inisiyo ko talaga para sure ball. Yan, halos magkasabay yan dito mga kabay, yung pag-ano ko. Kaso lang, ang problema nito kasi pilo, philodendron. Ah, baka pagbuksan ko, baka mamatay. Aha, paano ba kaya? Ah, di na bale, basta mapakita ko sa inyo mga kabay. Aray ko. Buksan din natin. Uy, ayan nga mga kabay oh. Ay, wow, ganda ng kanyang dahon. Saan kaya ako pupwesto para kitang-kita? Yan sa mga kabay, yung hindi in I C U, ah, matamlay yung kanyang mga dahon. Yan oh. Yan, matamlay. Saka iba yung lupa. Tuyo. Ang in I C U naman natin, basa pa rin, tapos tinubuan pa ng ipil-ipil. Ayan yung kanyang dahon mga kabay, sobrang healthy. Tapos ito, yung pilo natin, may shoot na kaagad nga isa mga kabay. Ayan oh. Kaso lang maano talaga, ma, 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 hindi sa malinaw. Tapos yung iba ko ditong halaman ito siya. Tapos siyempre kunin natin yung dalawa. Ito. Tapos may ulugbati din ako dito mga kabay. Na nagtanim ako sa balde, inaysiyo din natin. Sobrang taba oh. Yun. Ha, init. Grabe init ngayon. Yan siya. Isa pa. Yun. Uy, init. Yan. Okay. Kunin ko lang yung upuan.
Ha. Kapag maraming ugat yun mga kabay, uh, i-ano ko na yun. Ilipat ko na yun dito sa malaking ano, plastic. Dito tayo. Ah, init, grabe ngayon. Summer na summer. Kaya yung mga tanim ko dito nga gulay mga kabay, kawawa, ayan oh. Yan. Talagang ano sila, lanta. Yan, basang-basa yung puno niyan. Yan, basang-basa yung mga puno niya mga kabay, yung okra ko doon, oh. Talagang nasa arawan, ulugbati ko, ganun din, ayan oh. Ah, lantan-lanta. May mga bunga pa naman ito mga kabay, yung ano natin, ang palaya, ayan. Ayan siya. Marami pa rin bunga yan mga kabay. Tapos ito na. Aha. Isang kamay pa rin tayo. Wala tayong kasama. <coughs> Excuse me. Para sisipunin tayo ah. Ah, hirap talaga mga kabay pagka wala ka kasama talaga mag-vlog. Tagalin na natin yung kanyang ano. Tapos yung isa. Basang-basa pa kanyang ano mga kabay. Ah, dahon, ani plastic. Yan na. Tanggalan natin. Ito sa mga kabay, ayan oh, nakita nyo naman yung moist. Yan oh. Yung moist ng plastic. Yan. Ito pa yung isa. Yan. Iano natin. Ah, buhay. Ang problema, kung may ugat. Yan, ito yung isa, buksan din natin. Oh, yan siya, buhay pa rin. Oh, bagong talbos na mga kabay. Yan, mahigit na kasi sa isang buwan. Yun, dalawa. Tapos siyempre, tatanggalin natin tong ano. Ah, tigas. Tigas naman ng isa. Ah, ito yung plastic natin. Tabi natin to kasi magagamit to natin sa susunod na mga vlogs natin. Ah, kukuha ko ng tubig kasi gusto kong subukin yung ano, kasi ililipat ko rin siya dito mga kabay pagka may ugat siya para madali na lang yung paglaki. Kikuha lang ko tubig mga kabay. Tapos mga kabay, dito may mix na ako na ano, yung ipanapalay kasi kailangan na natin yung buwaghag para para dito sa ano to, yung plastic na mga paso. Ito mga kabay, pag wala kayong budget, ay ito na lang bibilhin nyo mga kabay. Yan, matibay din siya. Bali dalawang piraso yung anuhin natin. Yan, dito may ganito ako. Ah, dito mga kabay, may mas maliit ako. Tingnan nyo ha. O, mas maliit, di ba? Tapos may medyo malaki. Yan. Tapos may pang ano na talaga siya. Para dito siya lumaki na ng husto. Tabi lang natin. Ah, dito, yan na natin.
Ah, ayan mga kabay, oh, ugat. Yan, dandahan nila natin. Ang hirap talaga. Uy! Yan ang sinasabi ko sa inyo mga kabay. Yan oh. Oh, di ba? Pero hindi ko sa kailangan i-ano mga kabay, yung babasagin talaga ng husto kasi maano yan, ah, tawag nito, ma ma-stress. Pero kita nyo naman, eh, hindi, hindi lang yan mga kabay, pati yung isa kasi ililipat nga natin siya. Ito, tigas pa naman ito. Sige lang, galing ko lang. Ah, ito, ito yung pinakamaganda sa mga ganitong plastic mga kabay, madali siyang tanggalin. Kasi ito malambot lang kasi. Kaya ito yung napili ko na pagka magpatubo ko ng halaman, ah, ito yung ginagamit ko. Ah, yun. Ito medyo kumapit. Ayan. O, ito mga kabay, akala mo nasira. Yan o. Pero ibabalik pa rin natin yan. Buo pa rin yan mga kabay. Tsaka hindi sa katulad ng iba, yung plastic na plastic talaga na itim. Yung katulad nito mga kabay na pagka, ay ay, dali, abutin na natin. Ang gulo ng kamera natin. Pag ganito mga kabay, wala na. Ang bilis niya na mapunit, nabubulok din siya. Yan, ito naman yung ano, holy basil. Yan o. Yan. Pagka ito, hindi siya basta-basta nabubulok mga kabay. Yan. Ah, mas maganda yung ganito mga kabay. Yan ang i-ano ko sa inyo. Yung mga ganito. Mura lang to mga kabay. Yan, mura lang yung mga ganitong plastic. Ah, kailangan, uy, grabe mga kabay oh. Oh, sobra. Yan, nakakatuwa naman. Ito, tanggalin ko na siya, yung stick. Oh. So, grabe mga kabay. Yan, picture natin yung dalawa, siyempre. Ah. Dito. Yan. Yan siya. Nakakatuwa talaga mga kabay. Yun. O, ganun lang sa mga kabay. Tapos ilipat na, ilipat ko na dito. Iayos ko lang yung ano. Ah. Yung iba, kaya bubuksan ko kabay, ibang I C U. Yan o. Yung iba natin halaman. Ito galing dito sa I C U mga kabay. Ah, di na. Okay, ah, uh, ano ko na lang mga kabay. Ilipat na natin dito. Para madiligan na natin uli. Yan. Oh. Aray ko. Ayos lang natin. Kaya ko sila muna dito. Yan. Para lumaki na to mga kabay. Lagay na natin. Yan siya. Ganyan lang siya mga kabay. Oh. May kyat-kyat na tayo na malaki na. Yan. Okay. Isa.
Sa mga ganito paraan mga kabay, uh, mai-enjoy mo rin sarili mo. Tsaka pag mapanood to ng ibang mga uh, kabataan o mga ibang tao, uh, hindi maano mga kabay, imposible na hindi sila gagawa na mga ganito na paraan para maganda na rin yung ano mga kabayan. Okay na siya. Uh, saan na ba yung baso ko dito na pandilig? Ay, ito. Ito siya. Diligan na natin. Ayan, diligan na natin. Tapos, pati na rin yung ibang halaman dito mga kabayan. Basang-basa na. Diligan din natin to. Ito. Ito pa. Yan, lahat diligan natin dito sa malapit sa atin mga kabay. O, siyempre saan na ba yung ano? Okay na yan. Ah, nailipat na natin sa malaki. Yung dalawa. Yan siya. Ah, uh, daga ko lang yung lupa konti. Ito na din yung isa. Ah. Siyempre, isprehan ko kanyang dahon mga kabay. Mm-hmm. Yan, ito isprehan natin. Oh, masyado malakas. Mm-hmm. Bumalik sa akin. Yun. Yan siya. Oh. Talagang dito lang muna yan sa ano mga kabay, medyo malilim. Yan, iayos lang natin dyan banda. Kasi dyan ko sa ilagay. Ah, plaster ko lang yung kamera. Nako po. Mainit na kasi. Yan. Dito natin siya ilagay. Para hindi na siya magalaw-galaw mga kabay. Yan. Tapos yung isa ganun din. Ah. Dito natin sila ilagay. Kasi gagawa pa tayo ng isa pang video mga kabay. Oh. Pati salamin ko nabasa. Bumalik yung ano ng sprayer. <coughs> Yan siya. Uh, mga ginagawa natin. Sa mga simpleng paraan mga kabay, mai-share ko rin yon. Uh, mga natutunan natin.
Okay, yan na siya. O, yan na siya mga kabay. Yung dalawa nating ano, dalawa nating kyat-kyat. Yan, ang alaga, ang pag-alaga dyan mga kabay, pagdidilig na lang. Ayusin ko yung ano. Lagyan ko muna to ng ayun. Para hindi mag ano yung mga dahon. Yan na siya. Oh, kaso lang masilaw na dito mga kabay. Ano, medyo malaki na yung ano natin mga kabay. Yung pot na pinagtamnan. Bago tayo magtapos, may simple ditong ano mga kabay. Ah, damo. Pero nagtaka ako mga kabay, variegated. Yan oh, kaya hindi ko sa pinatay. Oh, tingnan mo yung dahon niya sa baba. Oh, mas grabe yung variegated. Ito sa mga kabay. Alam ko sa probinsya to mga kabay, yung ano, pang testes namin ng kaldero, panglinis. Oh, magaspang yung dahon. Pero variegated sa mga kabay, hindi ko talaga yan inano kasi dito pinatay ko yung isang puno kasi lumalago sa nang husto eh. Tapos ito, napansin ko, uh, may variegated, kaya hindi ko sa pinatay. Yan, naka, uh, naiibang ano mga kabay. Yan oh, halos magpo-full moon siya. Yan, ito, mga half moon. Tapos dito, uh, kalahati sa medyo mataas na nasanga. Okay, ah, uh, huy, grabe init talaga sa totoo lang. Ah. Yan, ah, maraming maraming salamat mga kabay. Sana huwag niyong kalimutan na paki-like, paki-share yung video natin. Ah, para mas marami yung ah, makakita, marami yung ah, makapanood. Ah, gagawin din nila mga kabay kasi napakalaking tulong to mga kabay. Itong kyat-kyat, napakasarap sa ano natin, napaka ano sa katawan natin, napaka-healthy pagka ito yung ano kasi uh, natural yung kanyang tamis, siyempre galing sa sa prutas. Okay, hanggang dito na lang mga kabay. Maraming maraming salamat. Sana huwag niyong kalimutan na paki-like, paki-share yung video natin. Saka pakipindot yung notification bell mga kabay para pag may mga bago tayong upload na video, parati ka nakapit. Bye-bye! Haba.